Hi guys! So ayan, andito na po tayo sa Sucat, Muntinlupa. And ayan, mag-start pa lang po ang ating program. So later, titignan po natin kung anong mga ganap dito. Let's go!
Headed by Police Colonel Jenny O. Tecson and the cast personnel of RMFB, NCRPO, headed by Force Commander Police Colonel.
Ayan, so it's National Down Syndrome Consciousness Month Outreach Celebration. Ayan, so kita niyo naman, dahil mga bata and mga participants natin, may merong mga pabigay. Ayan, so later ipamimigay itong mga toys. Ayan, ang daming toys. And mga, ano to? Ayan, may mga ano pa, damit. And grocery packs. And of course, ayan, pang school. Ayan. And food, pang snacks. Ayan. So later, ipamimigay po natin kasi ongoing pa yung palaro sa mga bata. So ayan guys, continuous pa rin po ang activity natin dito ngayon sa may Sucat. So ang ating Lil Brave Heart, Muntinlupa Chapter ang nag-invite po sa ating PNP Dance and Fitness Team. Sila po yung nagsusupport sa ano to, ito is in line with the celebration of ano to, Down Syndrome Awareness Month Outreach Program. So ayan, all members ng chapter na ito ay nandito po para may maibigay silang blessing. So may mga gift giving and then games and food para sa mga participants natin. Ayan, so later po titignan natin kung anong mga mangyayari pa dito. Let's go! Ayan, so ito naman is snack. Yes, kasi siyempre kakagutom.
Ay, hello. I'm Erin po, Soledad from Muntinlupa. And this is my son, Kevin. He's 6 years old. Taga Muntinlupa po kami. And we're now celebrating po itong National Down Syndrome Consciousness Month Outreach Program. Para po sa mga parents po na discouraged po na meron po kayong mga Down syndrome na mga anak, don't be po. They're so lovely and ano po, blessed po sila. Kaya po ano, kung mapapansin niyo po, marami pong nagiging masaya po ang aming pamilya dahil po sa kanila. And mas nagiging strong po yung aming buhay mag-asawa dahil po sa kanila. O, maraming pinagdadaanan, maraming struggles, pero yung every opportunity po na nagiging nare-reach po namin sa kanila, nagiging hindi lang siya normal achievement, but a double achievement mo para sa amin. Maraming salamat po sa inyo.
Araw-araw is their last day para maibigay po natin lahat ng best sa kanila. No regrets po tayo kasi tanggapin po natin na ang buhay po ay hiram lang po sa atin. Kung ibibigay po natin lahat, no, wala.
So, ayan guys, we're done with our activity for today. So, ayan, mga kasama ko. And uwi na po kami. And we are so thankful for today kasi it's Sunday. And thank you, Lord, for the blessing. So, mamaya pupunta tayo ng church. Oh, narinig nyo? Pupunta tayo ng church. Ayan. So, masaya din nung Sunday na to cause nagbigay tayo ng blessing. Yes, madami tayong napasaya ng mga bata. Ayan. So, yan lang po ang activity natin for this video. Thank you so much. Ayan, don't forget to like, follow yung PKG Metro Manila po. Ayan, thank you so much. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!